Yun, magandang buhay po sa ating lahat. Mga kakwentuhan, welcome to Papa Jo's Vlog. Support niyo po kami. Follow, share, and like. Ang pagkukwentuhan natin o titignan natin for today is, kaya ba nating magpaubos ng 20 kilos na manok within 4 hours? Oras ay almost 4 o'clock. So, it's 10 to 4. So, nag-umpisa na tayong magluto. Umpisa na tayong magluto ng ating fried chicken. Almost 4 o'clock ah. Lumpiang gulay, lumpiang Shanghai. Pero ang titignan talaga natin for today at pagkukwentuhan at ang ating oobserbahan, this 20 kilos chicken. Aray ko. Ayan, 20 kilos yan. Madami yan. Ayan. Meron pa sa ilalim. Ito pa side. Chicken neck. And then, dito po sa loob natin ay nagtotowing na tayo ng another, hindi ko alam kung ilang kilos yan. 7, 6. So, basta ang approximation natin ay total of 20 kgs na fried chicken. And 170 total of chicken lumpiang gulay, ay chicken lumpiang gulay. <laughs> Lumpiang gulay at lumpiang chicken Shanghai. Let's see kung kaya ba natin yan maubos within 4 hours from 4 p.m. till 8 p.m. So that's it. Ubos na yung we sold like 5 kilos siguro. Chicken neck natin one set. Ubos na. So salang ulit tayo ng, ay nako. Ubos yung Shanghai. Balik po kayo, sir. Isang ikot po. So nagluto ulit tayo ng chicken neck. 1.5 kilos to eh. Sold out na yung chicken neck natin. So eto, ilang piraso na lang. Aray ko. So luto na naman tayo. It's, ano ba to? 5:35. Hindi ko alam, baka naka 8 kilos na tayo siguro. Luto ulit tayo. Isang salangan ng ano to eh. 18 pieces na malalaki. Yan. Mama, ilan na naluto mo? 100. 100 na, meron na, bebe? Meron na. Oh, so here we go. Yan, nakaluto na ulit tayo. Chicken neck and breast, big back, and thighs po. So mga pang 10 kilos na po natin yan. May half pa tayo. Ayun pa, tinotowing pa natin. And then, meron pa dito konti. Let's see kung kaya natin yan. Ang oras ay, ano ba? 6:10. Parang 8 kilos or 9 kilos na tayo. So, ayan. It's like, let's see. Ano ba to? 6:40. Nangalahati na ulit. Yung neck, hindi gaano gumalaw. Pero Shanghai, naka 130 na yata. So, yun. Yung neck natin, nangalahati na. And then, another set, mangangalahati na ulit. Ang time ay 7:05. Luto pa tayo isa siguro.
Yun, na medyo naging conflict, naubusan tayo kasi dalawang tao binili yung kalahati, 11 pieces, kalahati binili 5 pieces. So, naubusan tuloy tayo. Ito yung iniiwasan natin, yung na-empty yung tray natin. Kasi 7:15 na, magluluto tayo hanggang 7:30. Alanganin na in time kasi mawala ng tao. But still, let's see, salang tayo ng isa pang 2 kilos. And may lumpia pa rin naman tayo. So, salang pa tayo isa. Let's go. 7:15. Then yun, napakyaw din yung ilang siyang lumpia ba to? 10 yata. So, few lumpia na lang. Kung alam ko lang, di na pala ako nagluto ng chicken. Umuwi na kami. <laughs> Nagluto tayo ulit ng isa pang set. Which is, ano ba to? Mga 3 kilos siguro to. Or 2.5. And then, naubos na yung lumpiang gulay, Shanghai, meron pa mga more than 10 pieces, 12, 13. Chicken neck natin ay meron pang 5 pieces, no? So, let's see. The time is, katatapos ko lang iluto to. Time is 7:30. Let's see kung tatakbo pa. Si Cha, kasi nakabenta siya ng <laughs> 10 pieces na lumpia. So, ano na lang to? 2, 4, 6. Yung gulay niya, ubos na. Lumpiang Shanghai, 6 na lang. Chicken neck, 5. Wala pang bawas yung 3 kilos na linuto kong chicken. And it's 7:35. Pwede pa yan. Here we go. Lumpiang gulay, lumpiang Shanghai is out. Chicken neck, ganun pa rin. Yung chicken ko na 3 kilos, parang mga 2 kilos pa. And the time is, anong oras na ba? It's 7:45. Pero po ang problema kasi, ang lakas po ng ambon. Umaambon po. Ayan po, nakaset up po kami ng payong at ng tolda. Supposedly po maraming namimili. Pero ayan, naambon na naman. Kaya still, nabenta pa naman pero hindi po maubos ang ating 20 kilos. So, ang natira ay ang natira. <laughs> Plato na ubos yung chicken neck. And then yung 3 kilos na niluto natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces pa. Siguro ano pa to? Almost 3/4, mga 700 grams pa. O 600 grams. Let's see kung maubos pa natin. Medyo na late na tayo. Kumain kasi ako eh. 8:25.
Oh, shout out. Nakaubos pa kami dito sa Clean Fuel. Fuel tuloy. <laughs> Sa Clean Fuel. Oh. Yung mga nakasabay pa namin kanina, sabay pa kami tumabi kasi umuambon eh. Nagtira ako ng konti eh para sa mga alaga ko. Kaso, oh, ayun, pinaubos din ni Lord. Silipin nyo kami ha sa vlog namin ha, Papa Jo's Vlog. Yeah.